Ito si Lito at si Marco. Magkapatid sila at parehas silang may sariling pamilya. Si Lito, kahit hirap sa buhay, ay patuloy pa rin tumutulong sa kanyang mga magulang na nasa senior years na. Nagbibigay siya ng allowance at pera pambili ng gamot sa kanyang mga magulang. Yun nga lang ay madalas awayin si Lito ng kanyang asawa dahil daw dapat ay di na siya tumutulong sa kanyang mga magulang at nakafocus na lang siya sa kanyang sariling pamilya. At ito naman si Marco. Medyo abnoy mag-isip si Marco. Para sa kanya, di naman daw niya responsibilidad ang mga magulang niya at dapat daw nag-ipon sila noon para di umaasa sa kanya. Kahit na nga ba naubos ang pera ng mga magulang niya para makatapos siya ng pag-aaral. Ito ay dalawang halimbawa lamang ng sumasalamin sa iba't ibang sitwasyon nating mga Pinoy tungkol sa pagtulong sa ating mga magulang. Darating ang oras na tayo ay magkakaroon din ng sarili nating pamilya at isang usapin na tila ba madalas pagtalunan ng mga mag-asawa at nagiging dahilan ng financial stress natin ang usapin ng pagtulong sa mga magulang, lalo na kapag ikaw ay may asawa at anak na. Kaya ang tanong, dapat pa rin ba tulungan ng mga magulang kahit ikaw ay may sarili ng pamilya? Mahirap sagutin ang tanong na ito dahil ang pagtulong sa mga magulang ay nakabaon na sa kultura nating mga Pinoy. Kaya bago ka mag-asawa o bumuo ng sariling pamilya, dapat itong pag-isipan at pag-usapan dahil maaaring magdulot ito ng tensyon at hindi pagkakaunawaan sa loob ng pamilya. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin kung bakit mahalaga at tamang tumulong sa mga magulang kahit may sarili ka ng pamilya. Kasabay nito ay tatalakayin din natin ang mga disadvantages ng pagtulong. Pero bago ang lahat, ipapaliwanag ko muna kung bakit karamihan ng mga magulang natin ay di nakakapag-ipon. Ganito kasi yun. For example, yung unang generation like yung nanay at tatay mo ay malamang nagsimula sila sa wala. Yung kinikita lang nila sa trabaho ay para lang makasurvive sa pang-araw-araw na pangangailangan. Kaya sila ay nagtatrabaho na nagtatrabaho para may pambili ng pagkain, pambayad ng mga bills, at kahit papano ay mapag-aral ang kanilang mga anak. Di sila basta-basta nakakapagpundar ng mga gamit, mga appliances o mga ari-arian. Kaya nung medyo malaki ka na, ay medyo nakapagpundar na rin sila ng ilang gamit sa bahay at napag-aral ka nila na maayos pero wala pa rin silang ipon. Kaya nung nakagraduate ka na at nagsimula ka na magtrabaho, bilang anak ay ikaw na ang lumalabas na tutulong at magpupuno sa iba pa nilang pagkukulang like pag-iipon at pag-shoulder ng iba pang gastusin kasi para sa kanila, ang primary goal nila dati ay ma-survive muna ang pamilya nila.
Ito ang parte na dapat niyong maintindihan sa mga magulang nyo, na habang tumatanda sila ay di na nila kaya magtrabaho dahil unti-unti na rin lumalabas ang mga karamdaman nila. At dahil mas pinili nga nilang unahin ang pamilya nila kaysa mag-ipon at magkaroon ng mga investment, kaya sila ngayon ay humihingi ng tulong sa kanilang mga anak. Dito pumapasok yung second generation bilang anak. Paglaki mo ay kailangan mong kunin yung mga financial responsibilities ng iyong mga magulang dahil karamihan sa mga magulang natin ay di na kaya magtrabaho. At syempre bilang anak ay nakikita mo rin yung hirap ng mga magulang mo noon, kaya naman gusto mong iparamdam sa kanila ang konting ginhawa. Para sa akin ay walang masama dito at ito ay pagpapakita lamang ng pagtanaw ng utang na loob sa mga magulang mo dahil na rin sa sakripisyong ginawa nila para sa'yo. Responsibilidad at obligasyon. Marami ang naniniwala na bilang isang tao ay may moral na obligasyon tayong mga anak na mag-alaga at magbigay suporta sa ating mga magulang sa kanilang pagtanda. Ito ay batay sa konsepto ng utang na loob na nagsasaad na ang mga magulang natin na naglaan ng oras, nagsumikap at nagbigay ng resources para palakihin tayong mga anak, kaya naman ang mga anak ay may moral na obligasyon na suklian ito sa kanilang pagtanda. Ang pagtulong sa mga magulang ay isang paraan na pagpapakita ng pagpapasalamat sa lahat ng ginawa nila noong ikaw ay bata pa. Ito ay simpleng paraan lamang para sa pagtugon sa kanilang pagmamahal at pag-aalaga. Yun nga lang, may mga pilosopong nagsasabi na, "Di naman namin kasalanan yan na ipinanganak kami." Well, huwag kang maging abnoy at magpasalamat ka na lang. Pagpapalaganap ng pagmamahal sa pamilya. Ang pagtulong sa mga magulang ay nagbibigay halimbawa sa iyong sariling pamilya ng kahalagahan ng pagkakaroon ng malasakit sa mga magulang. Ipinapakita nito ang importansya ng pagkakaroon ng malasakit at pagiging responsableng miyembro ng isang pamilya. Tandaan natin na tatanda rin tayo at kung anumang gawi o aksyon ang nakikita ng mga anak natin sa pakikitungo natin sa ating mga magulang, ay malamang ganun din ang magiging pakikitungo nila sa atin pagtanda natin. Kung madalas mong pagsalitaan ng masama ang iyong mga magulang tuwing humihingi sila ng tulong, gusto mo rin bang gawin sa iyo yon pagtanda mo? Tandaan mo ang kasabihan na kung ano ang itinanim, yun din ang aanihin. Kultura at tradisyon. Tayo mga Pinoy ay may tinatawag na close family ties o yung pagpapahalaga sa pamilya more than anything else. Nakabaon na sa ating kultura bilang Filipino na tumulong sa mga magulang natin sa abot ng ating makakaya. Although madalas na inaabuso ang pagtulong, nasa atin pa rin kung paano natin lilimitahan ang ating itinutulong. Ang kakayahan ng isang anak na magbigay ng tulong financial sa ating mga magulang ay nakadepende sa iyong financial situation. Kung ang isang individual ay may sapat na yaman o pera upang maglaan ng suporta sa mga magulang na hindi nakakaapekto sa kaniyang sariling pamilya, then by all means, tumulong ka sa mga magulang mo.
Emotional na koneksyon. Hindi lamang pera ang nakataya dito. Ang emotional na koneksyon sa mga magulang ay isang malalim na aspeto na nagpapatibay sa isang pamilya. Ang pagtulong sa mga magulang ay maaaring hindi lamang pinansyal, kundi maaari ding emotional na suporta, oras at atensyon. Ito ay pagpapakita ng pagmamahal at pagkalinga na hindi nasusukat sa halaga ng pera. Ang pagtulong sa mga magulang ay hindi lamang bilang isang responsibilidad, kundi ito ay pagpapakita ng pagmamahal at respeto sa taong nagbigay ng buhay sa atin. Sa kabilang banda, nandito naman ang disadvantages. Sandwich generation. Maraming pamilya ang naiipit sa kakulangan ng pinansyal na yaman, at ang pagtulong sa mga magulang ay maaari magdulot ng malaking epekto sa kanilang sariling pamilya. Sa mga ganitong senaryo, ang pagbabalanse ng pangangailangan ng sariling pamilya at ng mga magulang ay nagiging dahilan kung bakit marami ang di nakakapag-ipon para sa kanilang sarili. Personal na kahirapan. Ang pagtulong sa mga magulang ay maaaring magdulot ng financial struggles, lalo na kung ang anak ay may sariling pangarap at goals na nakakaapekto sa sarili nilang pamilya. Mahirap suportahan ang dalawang pamilya, kaya karamihan ay nahihirapan na pagkasyahin ang kanilang sweldo o kinikita. Pagsakripisyo sa personal na kaligayahan at pangarap. Although masasabi natin na mahalaga ang pagtulong sa mga magulang, may mga sitwasyon kung saan maaari ito magdulot ng negatibong epekto sa mga pangarap natin sa buhay at sa ating career. Kadalasan ay nagfo-focus tayo sa pagtulong natin sa ating mga magulang at pagsustento sa sarili nating pamilya na nagre-result sa kawalan ng oras para sundin ang mga pangarap natin sa buhay. Dahil na rin ito sa katotohanan na mas priority natin ang kaligayahan at pangangailangan ng ating pamilya at ng ating mga magulang kaysa sa ating sarili. Dagdag pa rito, ang patuloy na pagtulong sa mga magulang kahit may sarili nang pamilya ay maaaring magdulot ng tensyon sa relasyon sa pagitan ng mag-asawa. Dahil may ibang asawa na iniisip nila na kapag nag-asawa ka na ay dapat kalimutan mo na ang responsibilidad mo sa mga magulang mo at ito ay maaaring humantong sa di pagkakaunawaan, di pagkakasundo at negatibong epekto sa inyong relasyon. Kaya mahalaga na magkaroon ng maayos na komunikasyon at balanse sa pagtulong sa mga magulang upang mapanatili ang maayos na relasyon sa iyong asawa. Ang isa pang punto dito ay huwag niyong sisihin ang mga magulang niyo kung mahirap sila ngayon at kung nahihirapan kayo kasi for sure ay nahirapan din sila sa inyo sa pagpapalaki sa inyo, lalo na financially. Pero dapat sa inyo na matapos ang cycle na ito at hindi na kayo aasa sa magiging anak niyo balang araw dahil mahirap tumandang walang ipon at walang pera.
And I hope naintindihan nyo ang ibig kong sabihin sa video na ito. At kung mahilig kayo sa mga videos tungkol sa pera, motivation o business, like and share nyo lang ang video na ito at kita-kita po ulit tayo sa mga susunod na video.